Hello guys, for today's video, ayan. So, lalabas na naman tayo ng pupunta tayo ng bayan as usual. Pero solo lang ngayon ang bakla dahil, o di ba? Ayan yung nga pala yung mga maya. So, lagi silang napasyal dyan sa palayan nila Ma'am Marie Chris. Kasi nga, sila ang naunang namunga yung kanilang mga palay. So, of course, ayan, saya-saya ng mga maya dyan. Parang walang bantay yata ngayon. So, inano natin sila, ina-allow, kumbaga sa Tagalog. So, mao yun ang kuan, ang kaparayan dinhi, maaranihan na naman. So, dinaanan ko din yung mga naghihilamon, yung nagagabas ng mga ano dyan, kina ano, Rinante Benemerito. Ayan, yung mga kapatid niya. Pagkatapos yung mga pinsan nila. So, sila lang naman. Sabi ko, ano ba yan? So, napaka ano talaga ng kanilang hanapbuhay. So, ayan, super pagod-pagod. Eh, nakasakay na ako ng tricycle ni Kamanay Daniel. So, diba? Parang keme lang. So, ito yung lugar ng ano, Kalibang. So, napakaganda ng panahon. Tapos, andun na tayo bigla, di ba? Ang bilis ng pangyayari. Nandito na kaagad ako sa ano, M. Lhuillier. And shout out sa mga GNT dyan. Solo lang ako kanina. Ayan yung bayan ng Matnog. So, napaka-busy ngayon kasi nga palengke day, which is Saol. O, di ba? So, napadaan tayo kina Estira at bumili tayo ng pambonggang pang-grocery. Ayan, sa mga gusto nga palang magbumili ng bigas, merong open dyan si Manay Ruli Hili. Ayan, go na kayo. So, ito na. Papunta na ako dun sa friend ko. Papunta na ako kina Kate. Ayan, <laughs> yung mga nagbabantay dyan, bawal daw yung mga one way, one way. Ayun, di ba? Ayan si Beshi, <laughs> ayan si Kate. Shout out sa kanya mga ano, o di ba, nabigla sila. Wala, tambay-tambay lang. Tapos nag-agahan tayo doon. Super kape naman ang bakla, o di ba? Bet na bet. Thank you so much sa pabonggang kape na yan. Indranggahan ako. O, di ba? Wala lang, keme-keme lang ang bakla. O, <laughs> di ba? Pagkatapos noon, ayan, napunta na ako doon sa may ano, kasi pinabili ako nga pala ni Ate Agnes ng pamaypay ng kanyang anak. Tapos, ang dami mga senior, guys. And pauwi na ako papunta doon sa driveran, sa tricycle driver sa terminal. O, di ba? Nandito yung, ito nga pala yung driver, ay, na driveran, terminal ng mga tricycle na paradahan. Tapos, pauwi na ang bakla. Ayan, so mag-aalas 11 na. Tapos, syempre, napadaan naman ulit tayo sa mga naghihilamon. O, di ba? Ayan, so mamayang hapon may mga ano na yan, may mga suhol na sila at bibili na sila ng ano, ng bigas. Sana hindi ibili ng ano, inumin. Baya ugang. Tapos, dani san ang pamati san ko, ano ho, ang ganda ng ano, ng ganitong lugar, o, di ba, nakikita niyo dyan, sa mga hindi nakaano. Aw, nani kay nagtitilad sin pili. Ayan, guys. Nagtitilad sin pili si may itaas. Hindi man niya aram na nagbo-voice over kita. Mao lang yun. Yan lamang muna, guys. So, maraming maraming salamat sa lahat. Thank you so much and babush!